Dalawa ang patay habang tatlo naman ang sugatan sa nangyaring karambola ng tatlong sasakyan na kinabibilangan ng pick-up, bongo truck, isang trailer truck sa National Highway ng Tupi, South Cotabato. Ayon kay Police Lieutenant Richard Ho ng Tupi Municipal Police Station, ang dalawang binawian ng buhay ay pawang sakay ng pick-up na pagmamay-ari ng L G U Tupi na sina Hernando Carl Cortez at Ralph Anthony Zabala. Sugatan naman ang tatlong sakay ng bongo truck na parehong taga Koronadal City. Hindi naman nasaktan sa nasabing aksidente ang driver ng trailer truck. Sa initial investigation ng pulisya, nag-overtake umano ang pick-up sa trailer truck at bumangga sa bongo. Dahil sa malakas na impact, nagkaroon ng malubhang damage ang bongo at ang pick-up. Pahirapan naman ang pag-rescue sa mga sakay ng dalawang sasakyan kung saan umabot sa halos dalawang oras bago nakuha ang mga biktima mula sa sasakyan. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang ginagawang investigasyon ng Tupi P N P hinggil sa nasabing insidente. Kasama mo sa D X M D R M N General Santos, Radyoman Rose, Tabausari Shoko, Tatak R M N.
R M N.